Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Nakita nyo naman talagang teaser pa lang ng pelikulang Love You So Bad. Of course, nabida sila Bianca de Vera, Dustin Yu, and Will Ashley. Directed by uh, May Cruz Alviar. Talagang parang sobrang promising na. Anyways, ano nga, medyo busy this week or uh, yeah, hanggang kahapon. Um, kaya naman hindi ko masyadong na-upload lahat. Anyway, kuha ito, of course, na naganap na announcement ng second batch ng para sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-five. At yun nga, pasok ang pelikula ng WILLCA or DustBia, di ba? Bonggang bo, yan ang Love You So Bad. Ang bongga-bongga naman ni Bianca, talagang dalawa ang kanyang ka-love team, di ba? Because of Pinoy Big Brother. But anyways, ayun na. May Cruz Alviar ang director. Mapapanood simula sa December twenty-five. So, ginanap ang, ang MediaCon kahapon sa University of Makati at sabi nga eh, sino ba talaga ang mas tinili-, tinilian? Ang WILLCA ba o DustBia? Actually, sa sobrang daming estudyante dun sa loob, sa sixth floor ng University of Makati na by the way, ang ganda ng University of Makati at dahil may pasok nga, napakaraming estudyante. So, sa loob at labas ng building na yon talagang, siguro hindi ko alam kung may pasok pa sila. I mean, nasa Nasa klase ba sila o uwian na ba nila or what? But anyways, ayan, naging mapalad nga sila at ang bongga ng pelikulang ito dahil bukod nga sa direct, na si Director May Cruz Alviar ang nag-direct nito, ay ba tatlong production pa ang nagtulong-tulong. Of course, ayan na nga, di ba? Um, ang A B S C B N Film Productions, Regal Entertainment, and G M A Pictures, di ba? Because si Dustin ay sa G M A, at si ano naman si... Um, ay hindi, si Dustin ay G M A Pictures. Nasa G, ay, hindi, ano ba yun na dito? Si Dustin ay nasa Regal, contract star siya ng Regal. Si Will ay nasa G M A, of course si Bianca ay nasa A B S. Kaya naman tatlong pelikula nagtandem, di ba? Ganon kalaki ang tiwala nila sa tandem na, na ito. But anyways, ako I have a feeling na isa din talaga to. Dark horse ito. Um, sa dami ng mga fans ng dalawang ito. So talagang kahapon na, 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 na ano ko na eh, na-test ko na kung sikat ba talaga sila because alam naman natin kahit saan sila magpunta, pinagtitilian talaga sila, sinisigawan sila. But kahapon nga sa University of Makati na punong-puno ng estudyante, talagang walang katapusan ng tilian. But anyways, ako gusto ko lang purihin si Dustin sa ganyang character niya. Every time may nakikita siyang kakilala, lalapitan niya. And they made sure kaya ano man yan, uh, binibeso, niyayakap niya, diba? So mga ganyang. Ito naman si Bianca, caring-caring talaga ang pagiging artista na kahit nasa gilid lang siya, marunong kumakaway sa mga fans, super, yung gano'n, marunong siya sa in, nakikipag-interact siya. So, si Will sometimes nakikita mo yung pagiging shy boy niya, eh, di ba? Na talagang parang mas gusto niya minsan yung nasa likod lang, yung ganyan siya. Hindi siya yung parang bida-bida na feeling sikat na kailangan nakaganito siya. Katulad niya, for example, nasa sulok lang siya, unlike yung uh, DustBia and ano, siguro may mga ibang iniisip pa rin. At congratulations kay Will dahil dalawa nga ang movie niya, ang movies niya. Ito nga Love You So Bad and Bar Boys After School, di ba? So kasama siya doon. At yun nga, kasama rin din si Klarisse, pero sa ibang video ko na lang yun uh, pag-usapan. So anyways, ka- nakaka-excite ang ano, ang Metro Manila Film Festival. Sabi nga parang piling-pili, parang karamihan ng mga pelikula eh may mga sikat na artista. Kasi alamin naman, aminin naman natin, di ba? Merong mga movies na magaganda pero hindi ganun kalaki yung mga artista. At ang nangyayari, eh ganun nga, hindi masyadong tinatangkilik. But anyways, katulad nito, Call Me Mother, na Vice Ganda and Nadine Lustre. At syempre, kasama pa yung mga ibang kasamahan nila, Will at Dustin at Bianca sa Pinoy Big Brother, the likes of Um, Shuvee Etrata, River Joseph, Esnyr Ranollo, Brent Manalo, Mika Salamanca, Klarisse de Guzman. So, yung mga ganong tipo, di ba? Um, kaya nga very lucky kasi di ba may nagpo-push na dapat kasama rin si Will Ashley dun sa movie na yon na Call Me Mother kasi nga Pamilya de Guzman. Pero hindi nga siya nakasama kasi naman kung sinama pa siya, di tatlong pelikula na ang kasali siya, di ba? <laughs> Medyo malilito na at parang hindi na yata in, uh, may, hindi, mahihirapan na talaga kasi um, sa shooting pa lang at of course, nahating attention sa promotion pa lang. Anyways, very successful ang MediaCon na ito kahapon. Talagang siksik, punong-puno. At in terms of tilian, sigawan, um, I think parehas naman talagang may ano, may mga hukbo-hukbong fans yung WILLCA and DustBia. Marami silang fans. Nagkataon lang kahapon kasi, depende yan kung sino ang mas magaling magpa-cute, mas magaling magpakilig. Yung talagang tipong, kasi iba yung yung artista na pagtitingin sa grupo ng mga fans, yung kakaway, nagtitilian talaga. So, katulad kahapon, ano, bigla na lang maingay. Nung pala si Enchong Dee, kahit may nangyayari dun sa, isa sa mga host si Enchong eh, pero nasa gilid lang siya. Pag tumingin siya sa mga fans at kumaway, talagang nagtitilian, napakalakas ng sigawan. So, that's the point. Yun ang point ko na sinasabi ko, um, kanya-kanyang ano yan, paandar. And of course, kanya-kanyang teritoryo yan, di ba? So, Uh, halimbawa, kahit naman dalhin mo sa Araneta o sa Mall of Asia, ganun pa rin yon. Marami pa rin tilian. Iba kasi yung may tinitilian kaysa binubuo. And this time, parehong tinitiliga, tinitilian yung dalawang love team. So, kaya bonggang-bongga. Ako, again, inuulit ko, so excited because ang feeling ko, eh talagang ano, um, aagaw ng eksena ang pelikula nila sa takilya ngayong twenty twenty, ngayong Kapaskuhan. Of course, Runaway yung ano, parang feeling mo, and lakas na agad nung Nadine and Vice Ganda, pero hindi natin masabi, malay natin, di ba? Uh, nagbabago ang panahon. Pero yun nga, maganda rin yung may mga bata rin, may mga pambata na pelikula, di ba? Katulad ng may mga horror at kompleto kasi parang noon kasi pag puro pang senior or pang matanda yung pelikula, nawawalan ng time ang mga, yung mga hindi natin nabibitbit ang mga bata sa sinihan. Medyo kumukonti tuloy yung kinikita ng Metro Manila. Ayan ang eksena na nakakaloka, di ba? Nakita nyo naman.
Ang cellphone ni Bianca ay nasa pag-aari ni Dustin Yu sa bulsa ng jacket. So, ganon, parang jowa levels na talaga, di ba? Yun ang parang, siguro yun ang advantage, no? Siguro etong dalawa mas, mas chika na dahil mas madalas magkasama, mas madalas mag, ano, magchikahan. Kaya lang ang si Will kasi, eh, naka, eto pa, hanggang sa pag-uwi, nakita niyo naman, di ba? Si Bianca pa rin, at sinasa unan kasi Bianca, si Bianca pa rin, si Dustin. Eto yung sinasabi ko na sa teaser, nakikita niyo naman, parang nag-intertwine yung mga karakter, kayakap si Dustin magiging si Will ang kayakap, yung ganon. So, ayan, di ba? O, biglang karga si ganito, o ganyan. Excited ako sa story. Eh. Ayan, katulad niya, nasa bed, si Dustin yung kaharap, pag ano, biglang nagiging si Will. Di ba? Very exciting. So, alam natin na sa mga ganyang eksena, lalong kinikilig ang mga fans. So, kaya again, malaki ang tiwala ko sa piling, pelikulang ito. Kay jackpot talaga si Ah, Bianca de Vera, of course. Ah, ganun din siyempre si Will at si Dustin. So, again, abangan na lang natin kung sino ba talagang pipiliin niya daw sa dalawang yan, di ba? Bongga yung sine. But anyways, eto ang chika ng mga bida. Kung, uh, panoorin nyo.
Po talaga sa best. Uh, we are so happy, we are so grateful na mapabilang po ang Love You So Bad dito sa M M F F para sa taong pong ito. Maraming maraming salamat po sa tiwala. At sana po ay magustuhan niyo po itong pe- pelikulang ihahandog po namin para sa inyo dahil sure po ako na pinaghihirapan po talaga namin ito. <laughs> Maraming salamat po.
Ah, sobrang speechless ko ngayon. Um, una sa lahat, maraming maraming salamat sa pagpunta dito. At ah, gusto ko magpasalamat, of course, sa M M D A, sa M M F F, sa opportunity na binigay nyo. Grabe, pinagdasal namin tong lahat. As in, gustong-gusto namin mapasama ngayong ah, yung movie namin sa Christmas. So maraming maraming salamat at sana abangan niyo yung pelikulang ito dahil kagaya ng sabi ni Will, pinaghirapan po namin to at ah, bibigay namin yung best namin. Salamat.
Ayun, magandang hapon po sa inyong lahat. Um, honestly, this this moment is so surreal to me. Parang kailan lang, bata lang po talaga akong nangangarap. And now, my first movie, our first movie together is going to be an M M F F. Ah! Kinikilig pa rin ako until now. So, unang-una sa lahat, gusto ko lang po magpasalamat sa Star Cinema Regal and G M A Pictures. Thank you so much for believing in us and um, sa pagtaya sa amin. Maraming maraming salamat po. And of course, to Direk May, who has been so hands-on with each and every one of us since day one. And of course, sa M M D A, M M F F, thank you so much for giving us for giving us the opportunity to showcase our love for Philippine cinema. Maraming maraming salamat po and see you this Christmas!
Good afternoon po sa inyong lahat. Una sa lahat ay good afternoon sa mga taga